Good morning, Mingming. Uy, uy. Suot naman siya eh. Suot naman siya eh. Oh. Mm, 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 mm. Ano? Hmm? Hmm? Aking si Mingming. Oh, good morning, Mingming. Saan ka natulog? Tumabi ka kay ate? Hmm? Tumabi ka kay ate? Kakain siya. Kakain siya, guys. Oh. Bagong gising ang aking si Luna. Hmm. Nagutom. Nagutom ka, Luna? Galing ka lang sa tulog, nagutom ka? Ko, gutom na gutom eh. Gutom na gutom ang aming si Luna. Si Luna Luna. Guys, oh, nakain siya. Hmm? Kiramdam din naman natin, hindi naman sa camera eh. Good morning, Ellie. Oh. Oh, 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 oh. Tuwan-tuwa naman siya eh, oh. Alam na alam niya pag ako'y nasa, nandito na, oh. Gusto. Cute pa eh, ano, hindi kita pwedeng alpasan. Tutulog na ako. Tutulog na ako, tutulog na ako, tutulog na ako. Tutulog na ako, tutulog na ako. Musta ikaw? Hmm? Musta ikaw, Ellie? Hmm? Musta ang tulog? Hmm? Musta ang tulog ng aming si Ellie? Hmm? Musta ang tulog mo? Hmm? Hmm? Cute naman eh. Ang aming asong mabait. Si si Ellie. Si Caramel. Si Caramel. Palaw niya ay Ellie. Musta ikaw? Hmm? Musta ang iyong tulog? Hmm? Mamaya kita alpasan. Pagising ko. Na? Gugutom ka? Gugutom ka? Nagugutom ka? Gusto mo kumain? Hmm? Kakain ka, Ellie? Wait lang.
Pakainin kita. Gusto niya nilalambing guys, oh. Mm. Ang aking stress reliever. Ang doggy. Tsaka si Luna. Yan guys, oh. Bye-bye na, Eli. Bye-bye na. Say bye-bye. Bye-bye. Good morning, everyone. Bye-bye. Thank you for watching. Sabi ni Ellie. Bye-bye na, Ellie. Bye-bye. Bye. Bye. Ellie, bye-bye. <laughs> Likot. Yan lang guys. Bye-bye na. Silip ko lang sa inyo ang mga alaga. Mahal na mahal ko yan kahit yung mga makukulit. Bago ako kumain, nauuna pa sila. Kaya kayo, kung may mga alaga kayo, wag yung mamaltratuhin. Masarap mag-alaga ng hayop. Alam nyo guys. Yan ang atin na. Yun lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Mag-ingat po tayo palagi. Bye-bye.